Oy, video to.
Hi, Riza. Welcome to Mini Kiosk. May I have your ano ba gusto mong bilhin?
Product.
Mr. Cheapy.
Mr.
Ha?
Cheapy.
Isang tunay.
Ang husay. Ah, husay.
Gusto na, mga tampalasan.
Pakiyo.
Sakit sa ano?
Ilan po?
Sir. Sir.
Sir, sir.
Iwan na lang po kayo.
Sir.
Ay, Mr. Chief na ba dyan?
Wala na.
Oh, wala na.
Strike two.
Ate, sa ako.
Strike two.
Ayun, nabidyohan. Nabidyohan yun.
Strike two. Oh, parang diyan ka na. Naka-video pa na eh. Strike two yun doon.
Pag naka-3 na, game over.
Jocelyn, okay ka.
Lagyan natin isang magandang ngiti para sa mga customer.
Wala. Walang aapir.
Lagyan na magandang tugtog yan ah.
Ngiti sa customer.
<laughs> Plastic.
Saka nyo to.
Nagawa mo?
Wala pang bibili.
Video.
Ilan po? Isa. Siyempre.
Video may bumibili, bumibili.
Magkano sa ito na bibili?
Para ano naman. Para makita na
Hindi naman.
Sorry,
<laughs> nagtitinda talaga siya.
Successful.
Hi, Kiwa. Many, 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 many.
Strike, strike, strike.
Ano?
Strike o hindi?
Welcome to Mini Kiosk.
Pangalawa sa video.
Sukle, sukle, sukle. Ay, baka tapon ka lang yung tapon din, nahulog na yung vape.
Ayaw mo nun. Ikaw lang nakakaalam. Parang tanga to.
Bilis.
Uy,
May reklamo.
Ito yan, ano? Ang tatanga mo!
<laughs>
Ang tatanga mo rin, double!
Ang dami na.
Hoy!
Hi!
Ayoko nung basang tae.
Pagkain na yan, pagkain din ako dyan.
Presto pala. Hindi ko naisip. Sino kasi? Isa?
Natural.
Siyang, magkano sukli niya? 13. 13, no?
Oh, setting.
Hindi, ano ba yan?
Strike, strike 3.
Presto. Game over.